Diba? As in, super dami. Yan. Napipilian ako kung saan ang um, ito. Dapat yung mga ganito ang kukunin ko kasi nga, ay tapon natin yung hindi ko siya. Kasi pagdating ko na dun kay Mami Cha, wala na. Hinog na. So, kailangan dapat mga ganito green. Mga green ang kunin natin. Kasi pagdating na kay Mami Cha, wala na. Hmm? Priority ko talaga yung green. Yung green na malalaki. Ayan. Mm, Mami Cha, mga green talaga kinukuha ko kasi baka mahinog sila.
So, yan yan Mami Cha, yung mga kamatis. Actually, ang daming ano, yung mga hinog sana ang mga kukunin ko. Kaso ang iniisip ko, baka maano sila, masira sa daan. So, yung mga green ang kinuha ko, which is pag nahinog sila, hindi na maganda yung kulay nila. Pero hopefully na okay naman yung mga kamatis. Kahit kay Mami Lisa nung nagkita kami, uh, shout out to Mami Lisa sixty-seven Vlog. Ayan, um, nung nagkita ulit kami doon sa Baguio, nag-harvest ulit kami. Kaso yung mga green lang din ang mga kinuha namin. Na hopefully naging okay sila. Kasi hindi ko din alam <laughs> kung ano ang outcome nung green na nahinog. Na sana okay sila. Kasi sabi nung mga tita ko, hindi na, hindi daw maganda yung kakalabsan kapag nahinog na siya. So yun, and God bless everyone.